Gandang hapon guys. O, kanina bumiyahe po ako ng tricycle. Napadaan ako sa isang school malapit sa may bakery. May pumara sa akin matanda. Sabi niya, "Mama, pwede po bang sumakay? Pahatid po ako ng Phase 10. Kaso po mama, 10 piso lang pera ko eh." Eh, matanda po yun guys, matanda. So sabi ko, "Sige po ate, sakay na. Hatid ko po kayo. Saan ba talaga kayo? Phase 10?" sabi ko. Sabi niya, "Opo, Phase 10 po ako ma." Habang tumatakbo ako, hinatid ko na siya. Sumasakay sa motor ko. Naisakay ko na. Nakiusap sa akin na hatid ko raw siya sa Phase 10 subdivision kasi 10 na lang ng pera niya. Siguro sobrang init, hindi na kaya maglakad. Kaya napagod siguro yung matanda. Nakiusap sa akin na sakay ko daw siya papuntang Phase 10. Ngayon sabi ko sa kanya, "Sige ate, sakay na po, hatid ko na po kayo." Sinakay ko na siya, napapaisip tuloy ako. Parang napaluha ako, sabi ko, kawawa naman si ate, tanda na. Kaya hindi po ako nagdalawang isip na tanggihan siya, sinakay ko po siya. Nung sinakay ko po siya habang tumatakbo na yung tricycle ko at ihatid ko na po siya sa may lugar na sa Phase 10, papaisip tuloy ako, sabi ko, sana lahat po ng tao may kaya sa buhay para po mabibigyan ng pangailangan araw-araw, tsaka hindi na po maghirap. Kasi sa katandaan ni ate, naawa po ako sa kalagayan niya. Ngayon nung hinatid ko na siya, lagi ko iniisip, sabi ko, kawawa naman si ate. Tapos pagdating ko sa bahay nila, nagbibilang siya ng barya, 10 piso. Babayad niyo po sa akin. Pero hindi ko po tinanggap yon. Sabi ko, "Sige ate, wag na po. Okay lang po, okay lang po, hinatid ko kayo. Kahit hindi na po kayo magbayad. Sa inyo na po yung 10 piso niyo." Sabi ko sa kanya. Pinipilit niya talaga po ibigay sa 10 piso, pero hindi ko talaga tinanggap yun. "Sige ate, wag na po, wag na po." Tapos nakita ko sa mukha niya, bakas yung kasiyahan. Nasabi niya, "Mama, salamat ha, salamat." Tapos sabi sa akin, "God bless po mama, God bless." "Okay lang po ate. Sige po, kayo rin po. Sige, ingat po kayo ate. Alis na po ako." Papaisip tuloy ako, sabi ko, sana lahat ng tao may kaya sa buhay para may pangangailangan, may makain, may magamit, para po hindi naman po masyadong mahirapan. Papaluha talaga ako kanina eh. Siyempre ako mahirap din po ako. Danas ko po yung kahirapan.
Sabi ko kay ate, sige po, okay lang po ate. Sige po ate, ingat po, alis na po ako. Habang umalis ako, napapaisip ako, sabi ko, sana kung may kaya lang ako, tulungan ko si ate, bigyan ko po siya ng pera. Kaso po eh, mahirap lang din po ako. Hirap niya ang pasada ngayon. Kaya okay lang po. Nahatid ko si ate kahit papano, nakatulong ko sa kanya kahit konti, hindi ko na po siya pinagbayad. Sana lahat, ganun po ang gagawin kapag kami nakikiusap sa inyo mga driver, kahit sino man yan, nakikiusap sa inyo na magpapahatid, maganda ng pakiusap. Huwag po kayo mag-atubili na tanggihan. Ihatid nyo lang po para po makatulong po tayo ng kahit papano sa ating kapwa, lalo-lalo sa mga matatanda. Parang nanay na rin natin tsaka tatay yun eh. Kaya dapat tulungan natin pag nakikiusap. Yun lang po guys. I-share ko lang po yung karanasan ko kanina sa matanda na kay nanay na humingi ng tulong sa akin na ihatid ko po siya. Di po ako nakatubili at hinatid ko siya dahil naawa ko sa kanya. Ayun, hatid ko po siya sa bahay nila. Tsaka may sumigaw pa nga sa loob ng bakery.
Yeah.
Tsaka sa school, tabi, sabi, salamat. Hindi ko lang alam, baka nakiusap yung matanda doon sa bakery na magpapahatid siya.
Mm.
At nang paalis na kami, may sumigaw na salamat daw. Ibig sabihin, para sa akin at nagpapasalamat yun kasi hinatid ko po si nanay kahit 10 piso lang pera. Pero hindi ko po tinanggap yun dahil naawa po ako kay nanay.
Mira. Mira, mira.
Sige. Nanay, God bless po sa inyo. Kahit madaanan ko pa kayo uli, makiusap kayo sa akin, sasakay ko po kayo.
Mira.